Maligayang pagdating sa DrinSuccessFuel Channel. Mga kaibigan, ngayon ay ating tatalakayin ang mga aral mula sa aklat na 365 Days of Inspiration ni Napoleon Hill. Isang koleksyon ito ng mga pang-araw-araw na motivational thoughts at maxims na dinisenyo upang magbigay inspirasyon at gabay sa mga mambabasa patungo sa personal at profesional na tagumpay. Bawat entry ay naglalaman ng mga piraso ng karunungan na nag-uudyok sa atin na magmuni-muni at kumilos. Tara, simulan natin! Isang halimbawa ng positibong pag-iisip ay ang kwento ni Alex, isang batang negosyante na nagsimula ng kanyang maliit na tech company. Isang umaga, nakaramdam siya ng labis na panghihina dahil sa mga hamon na kanyang kinakaharap. Binuksan niya ang 365 Days of Inspiration at nabasa ang entry para sa ika-10 araw. Bawat pagsubok, bawat pagkatalo, bawat sakit ay may dalang buto ng pantay o mas malaking benepisyo. Sa kanyang pagninilay, naisip ni Alex ang isang kamakailang setback kung saan may isang malaking mamumuhunan na umatras sa huli. Sa halip na malugmok, nagdesisyon siyang tingnan ang pagkakataon na makahanap ng mga mamumuhunan na talagang naniniwala sa kanyang bisyon. Ang pagbabagong ito sa kanyang pananaw ay nagbigay sa kanya ng bagong determinasyon. Sa loob ng ilang linggo, nakahanap siya ng bagong mamumuhunan na hindi lamang nagbigay ng pondo, kundi nag-alok din ng mahalagang mentorship. Ang karanasang ito ay nagpapatunay sa kapangyarihan ng positibong pag-iisip at ang paniniwala na ang bawat hamon ay maaaring magdala ng mas malalaking oportunidad. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa persistence o pagtitiyaga. Isipin natin si Emily, isang batang artist na nangangarap na maipakita ang kanyang mga gawa sa isang prestihiyosong gallery. Isang umaga, nakaramdam siya ng panghihina dahil sa sunod-sunod na pagtanggi. Binuksan niya ang aklat at nabasa ang entry para sa ika-30 araw. Ang pagtitiyaga ay sa karakter ng tao gaya ng carbon sa bakal. Naalala niya ang kwento ni Vincent van Gogh na sa kabila ng maraming pagtanggi ay patuloy na lumikha ng sining. Inspirado, nagdesisyon si Emily na ipagpatuloy ang kanyang paglikha, nag-aral ng mga bagong teknik at nakipag-network sa ibang mga artist. Sa kalaunan, nagtagumpay siya at naipakita ang kanyang gawa sa isang lokal na gallery. Ang kanyang kwento ay nagpapakita na ang pagtitiyaga, gaya ng carbon na nagpapalakas sa bakal, ay mahalaga sa pag-abot ng tagumpay. Pag-usapan naman natin ang halaga ng goal setting. Isipin natin si Lisa, isang batang arkitekto na nangangarap na magdisenyo ng isang makasaysayang gusali sa kanyang lungsod. Sa isang umaga, nakaramdam siya ng labis na pangamba sa laki ng kanyang ambisyon. Binuksan niya ang aklat at nabasa ang entry para sa ika-50 araw. Ang isang layunin ay isang pangarap na may takdang panahon.
Sa kanyang pagninilay, nagdesisyon siyang gawing konkretong layunin ang kanyang pangarap. Nagtakda siya ng 5 taong deadline upang makuha ang kanyang disenyo. Bawat hakbang ay maingat na pinlano at isinagawa. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang pagsisikap at malinaw na layunin ay nagbunga. Ang kanyang disenyo ay nanalo sa isang prestihiyosong kompetisyon at ang kanyang pangarap na gusali ay nagsimula ng mabuo. Ang kwento ni Lisa ay nagpapakita na ang pagtukoy ng tiyak na mga layunin na may takdang panahon ay maaaring magbago ng mga pangarap sa katotohanan. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa pagtulong sa iba. Isipin natin si James, isang batang professional na nagtatrabaho sa isang masiglang corporate environment. Isang umaga, nakaramdam siya ng bigat ng kanyang mga responsibilidad. Binuksan niya ang aklat at nabasa ang entry para sa ika-100 araw. Literal na totoo na maaari kang magtagumpay ng pinakamabilis sa pamamagitan ng pagtulong sa iba na magtagumpay. Naalala niya ang kanyang kasamahan na si Sarah na nahihirapan sa isang komplikadong proyekto. Nagdesisyon si James na mag-alok ng tulong. Magkasama silang nag-brainstorm ng mga solusyon at nagtrabaho ng hatinggabi upang matugunan ang deadline. Ang proyekto ni Sarah ay naging matagumpay at nakilala siya ng kanyang mga superior. Ang simpleng pagkilos ng pagtulong ay hindi lamang nagpabuti sa kanilang relasyon, kundi nagdulot din ng mga bagong oportunidad para kay James. Ang kanyang karanasan ay nagpapakita kung paano ang pagtulong sa iba ay maaaring lumikha ng ripple effect na nakikinabang sa parehong nagbigay at tumanggap. Pag-usapan naman natin ang tungkol sa self-improvement. Isipin natin si Anna, isang batang professional na nakakaramdam ng pagka-stuck sa kanyang karera. Isang umaga, naghahanap siya ng inspirasyon at binuksan ang aklat. Nabasa niya ang entry para sa ika-15 araw. Ang paglalakbay ng 1,000 milya ay nagsisimula sa isang hakbang. Sa kanyang pagninilay, nagdesisyon si Anna na gumawa ng maliliit na hakbang patungo sa kanyang self-improvement. Nagsimula siyang mag-aral ng bagong kasanayan sa digital marketing at naglaan ng isang oras bawat araw para dito. Sa simula, tila napakahirap, ngunit sa paglipas ng panahon, lumago ang kanyang kaalaman at nagamit niya ito sa kanyang trabaho. Ang kanyang pagsisikap ay napansin ng kanyang manager at nagdala ito ng mga bagong oportunidad. Ang kwento ni Anna ay nagpapakita na ang self-improvement ay nagsisimula sa maliliit na hakbang na nagiging malaking progreso sa paglipas ng panahon. Sa wakas, pag-usapan natin ang tungkol sa pag-overcome ng fear. Isipin natin si Alex, isang batang negosyante na nangangarap na magsimula ng kanyang sariling tech company. Isang umaga, nakaramdam siya ng takot sa posibilidad ng pagkatalo.
Binuksan niya ang aklat at nabasa ang entry para sa ika-15 araw. Huwag maghintay, ang oras ay hindi kailanman magiging tama. Magsimula kung nasaan ka at gamitin ang anumang kagamitan na mayroon ka. Sa kanyang pagninilay, nagdesisyon si Alex na simulan ang kanyang proyekto kahit na natatakot. Nagsimula siya sa pagbuo ng prototype gamit ang mga limitadong resources. Sa bawat hakbang, unti-unti siyang nagkakaroon ng kumpiyansa at nakakuha ng mga katulad na tao na sumama sa kanya. Sa kalaunan, nakakuha sila ng pondo. Ang kwento ni Alex ay nagpapakita na ang pagkuha ng aksyon kahit natatakot ay maaaring magdulot ng paglago at tagumpay. Mga kaibigan, ang mga aral mula sa 365 Days of Inspiration ni Napoleon Hill ay hindi lamang mga salita kundi mga prinsipyo na maaari nating isabuhay. Ang positibong pag-iisip, pagtitiyaga, malinaw na layunin, pagtulong sa iba, self-improvement, at pag-overcome ng takot ay mga susi sa tagumpay. Umaasa akong nakatulong ang mga kwentong ito sa inyo. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong uri ng nilalaman, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang inspirasyon. Salamat sa pakikinig.